Wala na, nawala na.
To the
Mamaya
to the storm and their backs on you.
Hintay, hintay. Kunin mo doon. Buti tagbihis yan.
Ah, sila Kuya Carlo. Wala pa. Kunin. Single. Ito, hirap na hirap mo, tulog pa. Li. Oo.
Ay, galit kasi naman. Mm.
Iyakin ka naman.
Iya, iya, iya.
Isa lang yun nandun. Lagyan mo doon sa lipstick.
Ah, pangit yung bayaw.
Ay, wala pa din sila kay C J.
Tel, meron ka na, Tel.
Oh, huwag mo gagalawin yan.
Kaya ng tao ito.
Arnel, bantayan mo na. <laughs> Ano yun? Hindi yan para sa'yo.
Bakit ang payaw mo?
Oh, yung mga magbubuhat sa magkakapatid, ha? Ba?
Habi! Habi! May diskarte na ako.
Hindi, may tanod naman. Ayun, may tanod.
Oo nga, ibig ko sabihin.
Ano, magpapapicture pa?
Oo, na.
Doon na sa
<laughs>
Masyado ang madaya.
baba.
Sili pa ata sila ni Aida.
Hindi, magbabantay siya.
Huwag lang muna paaandarin.
Teka, mauna yung ano, di ba? Mamaya kayo.
Ay, Jen, dito ka sa
Hoy, basa na kayo lilingon sa bahay. Ay, asan yung mama magbabasa? Ay, ito na lang. O, sige, laksan mo. Asan na kaya? Pa, palabas na daw din. Papunta na rin sila. Lalakad na kamo yung ano, sasakyan. Asan sila, Carlo?
Da.
Oo. Lalakad ka na?
Ay. Para ako asawa lang.
Ay dumating.
Gaga. Nawakan pa niya. <laughs> Mabagal daw.
Nauwi na tayo.
And the night won't set me free.
Ayun!
Daw. Pasok na daw.
Sabi sa'yo eh, dito na pre.
Hindi kayo mawawala eh. Kasama ka pa siya. Kasama ka pa rin.
At kung ikaw ay nagbalik sa aking langit, pag-ibig ang ilaw sa buhay.
Oo, nandun si Tertel, kunin niyo.
Tabi-tabi na din magkakapatid.
Isa, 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 isang anak. Ay,
Kanya-kanya anak.
Na ako ako, ngunit mayroong awitin liliwanag sa inyong alaala dahil minsan tayo'y na
Ba't nauna na tayo? Ha?
Kayo aapak dito, ma. Ayun.
Dito siya ilalagay muna.
Oo, dyan muna siya ilalagay. Kasi tatanggalin yung mga pin, ay yung mga nakalagay doon. Baka naman bumulsok kayo dyan.
Uy, naman mo yung ano.
Ha? Bakit?
Wala, wala. <laughs>
Oh, oh.
Teka lang kasi gagawin ko na rito para yung tao ay andun dito.
Oo, oo, oh, oh, Prang.
Oy!
Oh, ba't? Ayos ka. Sige pa kaya dyan.
Okay. Saan ito, te?
Hmm?
Nasaan ito?
Eto.
Ay, yung mataas na yan.
Mm-mm, yung ano. I...
Ito na dito. Wala naputol pa.
Kaya may tatanggalin kami.
Oo.
Yung lagayan niyan, yung pap yun na lang oh, sa tubig. Baka mo kay Sawi, kay Sawi. Sawi, pahawak.
Sabi mo si Tito J R, kamo yung kahoy.
Huwag na to, ito na lang. Oh, ito na lang.
Paano ba? Dito sa harap sa dagat yata yung paa.
Pwede mas maganda.
Para ba yung ulo?
Okay po, sige. Iikot na lang natin, oh.
Doon sa barakaharap yung paa, di ba dito sa...
Wen, kamay mo nga saglit.
Dagat.
Dito, dito ang harap, dito.
Yung mga magkakapatid niya ay.
Mabubuksan po namin.
Oo, oo. Ha? Ah, sige, mamaya.
Yung rosaryo ba, di ba lalagot niyan?
Lalagutin. Tita, lagutin mo na yung rosaryo. Paano ba lagutin? Sige, lagutin mo na yan. Puputulin mo na.
Puti na niya.
Dito sa pen.
Gitna. Ay, yung mga panlagay sa ano, yung mga dala-dala natin na damit.
Andun sa ilalim, hagis lang yun doon. Hindi niya isasama dyan sa...
Ano doon? Hop.
Ibaba niyo po, pantay natin. Baka masibak yung kabayo.
Sige, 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 sige.
Sige.
Sige, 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 sige. Sige, sige.
Dahan-dahan lang.
Ay, iwan na yan dyan. Yan na yan, dyan na yung lubid yan.
Baka mga bulaklak.
Yung pong mga damit niya.
Ba dinala?
Ayan, ayan.
Ah, ay, sorry, sorry.
Ito yung mga bulaklak, oh, pwede maghagis, diba? Ito.
Asan yung damit? Hindi, wag di dinadala yan.
Ay, hindi yan.
Hindi yan.
Hindi yan. Ay, sama yan, Arlene.
Nay, pwede na ito ilagag. Bye-bye.
Ito, bye.
Oh, ano na ito yung ano?
Oo, para mag-aaway sila.
Saan ba si Elmo nakaano dito?
Ha?
Si Elmo.
Ay, hindi ko alam.
Dito?
Bigat talaga yung kambal. Bigat yung ano eh. May ito, tanggalin mo to isa.
Paghiwalayin mo na sila. Gusto nga ni Tito Waldo tumabit kay Tito Elmo.
Ba't asan ba yung ano ng Elmo?
Sabi, kumain ba kayo?
Uy, kain na kayo.
Kumain na rin sa'yo. Ay, kumain na sila. Kumain na yung mga pinsan ko.
Ayun na po, nagdala na po.
Ay, nagdala na lang sila. Ay, nagdala na lang sila.
Saka yung ano, sabi ko magplato sila eh. Sabi niya sila lang.